Be! Saan ikaw, be? Ay, nakarating din. Nakarating din sa tuktok. Ayan o. Tataas na po kami. Ayan na yung timberland, oh. Dami po nag-e-exercise dito. Jogging na ko. Nag-jogging sila ate. Ay, tubig. Lakad na. Oo nga, mabait. <laughs> Dali, jogging. Dali na, be. Ay, si Ate Zoe. Ate Zoe. Sige na. Si Nanay. <laughs> Ang kulit ng doggy, oh. Nako. Ay, bawal, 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 anak. Mapagalitan ka dyan. Ang dami security guard doon. Sige.
Hanggat di ko nakikita ang yung aso. <laughs> Natakot ako sa aso. Dami aso kanina eh. Hindi ako makagalaw eh. Nakagano'n lang sa akin nakatingin. Nakagano'n lang ako.
Ang tatay, oh. Ang tatay, di. Ah, sa likod mo. Ayun, si tatay. <laughs> Hindi ka na, magpicture na tayo.
Saan tayo dito?
Uwi na kami. Ang nagbabike, oh. Pauwi na po kami. Ayan.
Pwede kaya, bagal.
Tara. Sila ate.
Wala, hindi natin idadaan.
Yung itong medyo malaking ano. Kilometer.
Tara, Bi, lakad. Kami. <laughs> Uwi na. Pauwi na kami, guys. Oh, sakay na. Sakay kay Kuya Di, Bi, di. Bi, oh, Bi.